Alright, pro open category. Final eight here in Maramag, Bukidnon.
Wow! Sino kaya ang
Ayun, whole shot. Wow, Terrence Napat.
Dodong Bandigan, Philip Pibilio, Ray Baitit,
Kuha ang whole shot mga idol ni Terrence Napat. Wow, Bandigan, ikadua. Ayun, Philip Bibilio na, pumasok sa pangalawa.
John Paul Arenas, Dodong Bandigan.
Hindi ka mo apil. Halaka si Ray Ray Baitit. Tumira mga idol ng triple. Kuha ang duha. Ayun, ikaduha na Ray Ray Baitit.
Ready to battle of European Production. European Production. Hindi pa natin alam kung sino ang nanalo. Below the minuto.
Grabe mga idol, oy. Bumawi mga idol si Terrence Napat sa final hit. Siya ang naka-whole shot og leading ngayon mga idol.
John Paul Arenas and Dodong Bandigan. Bakbakanay! Again and again! How many laps ni? Pila ni ka-laps?
Grabe triple oh. Nag-overjump si Ray Ray Baitit mga idol. Grabe, nakadikit agad mga idol kay Terrence Napat. Alaka, nakadikita na mga idol.
Society World from Lantapan, Bukidnon. Congrats sa dalawa.
Grabe nga bakbakanay. Philip Bibelio pa do si Bandigan mga idol. Og si John Paul Arangis. Ayon na, nakat malapit na si Ray Ray Baitit mga idol. Gustong bumawi ni Ray Ray.
Oras na pa rin.
Alaka, grabe. Lumabas na mga idol ang pagka-aggressive ni Ray Ray Baitit. Gipukaw ni Terrence Napat. Magandang laban to mga idol.
Ayun oh, green versus red. Oh, okay, kagi pahawa. <laughs> Grabe oh. Hala ka, nisangaw na si Terrence Napat. Ayaw talaga ibigay ni Terrence Napat mga idol kay Ray Ray Baitit. Hala ka, grabe oh.
Wow! Nandiyan pa sa likod si Ray Ray.
Gusto talagang bumawi ni Ray Ray mga idol dahil sa pro expert kanina mga idol. Grabe, nag Hala ka! Woohoo! Medyo controversial to ilang dula kanina mga idol kay nagilog sila kung kinsay daog. Kay sa finish line mga idol, nagdungan sila og lupad sa finish line ganina sa final hit ng expert. O, gusto pat ng patunayan ng dalawa mga idol kung sino talaga. Igsoon ko ano. Okay lang ka na. Di ba ka ng babae ba? Igsoon ba iligan ba?
Ray Ray Baitit and Terence Napat. On the first, Terence Napat and uh, Ray Ray Baitit and John Paul sa likod.
Grabe nga labanan no.
Sila, oh.
Ala, kadola ng Ray Ray, oy. Hindi talaga gumamit ng black pass si Ray Ray Baitit.
First time in Maramag Bukidnon.
Woohoo! Grabe, oy.
Ganda ang laban. Philip Emilio at John Paul Arangis. Wow!
Hala ka, bakbakan na itong duha dito.
Bakbakanan.
Grabe, oh. Nakuha gid si Philip Bibilio ni John Paul Arangis mga idol. Ayon! Sigawan, sigawan lahat mga idol. Ayon, grabe. Halaga, nakagresibo na mga idol si Ray Ray Baitit. Bakbakanay. Halaga. <laughs> Bukidnon versus Davao. Halaka, last corner before checkered flag. Sinong unang lumabas? Woohoo! Terrence Napat champion, Pro Open, Ray Ray Baitit, ikaduha. Ayun, congrats mga idol.